Araw po sa ating lahat. So, kumusta po kayo mga idol? So, ngayon pala mga idol ay meron naman akong share sa inyo tungkol sa aking pakain sa aking mga alagang baboy na tipid tips mga idol. Ito. Kita nito mga idol, ito yung katawan ng saging. Tinanggal ko yung sa ibabaw, pinaputi, at yun yung pong ating gagawing pagkain ng baboy. So ang gagawin lang natin mga idol ay hihiwain lang natin ito ng maninipis. Ayan, ganyan. Hanggang sa maubos ito mga idol. So yun nga pala mga idol, kung bago ka pa lamang napadaan sa channel nito at hindi ka pa nakapag-subscribe, ay mag-subscribe na po kayo. At paki-like and share na lang mga idol para marami pong makapanood sa ating mga ginagawang mga videos katulad po nito. Ito po ay isang tips para sa mga gustong makatipid sa mga alagang baboy. So yung baboy pala nitong pinapakain ko nito mga idol ay yung pong hindi naman binibinta. Kumbaga ay yung barako at saka yung hindi patabain mga idol. <clears throat> Kaya okay lang na pakainin natin siya ng katawan ng saging. Pero para mas lalong masarap ay kailangan natin haluan ng feeds ang <clears throat> pagkain nila para lalong ganahan. Ayan, so ganito lang. Ayun, ganyan lang po mga idol. Siya nga po pala mga idol, ako po ay nagpapasalamat dahil kahit papano ay nasa nine hundred subscriber na po tayo at malapit na po tayong mag one K subscriber. Maraming maraming salamat po mga idol sa mga sumusuporta sa aking YouTube channel. Sana po ay dumami pa ang ating mga taga-suporta. Yan, so maraming maraming salamat po sa inyo.
So yun, ito yung feeds mga idol. Bali, kukuha lang tayo ng halos mga kalahating kilo. Ayan, so timbangin natin. Op, sobra. So, gawin lang natin mga kalahating kilo mga idol para matipid. So ito po yung gagawin nating pampalasa dito sa ating, ayan, so yung ginayat na katawan ng saging. Ayan. So pagkatapos ay lagyan natin ng asin mga idol. Ayan, so ito yung asin natin para maging malasa yung ating, ayan, so mga ganito lang, okay na yan. So ilagay natin para maging malasa yung ating pagkain sa baboy. Pagkatapos ay saka natin, ayan, gumusin mga idol ng ganyan. Ayan. Ihalo natin mga idol. Ayan, so madali lang po. So ito po ay okay lang na ipakain natin sa mga alaga nating baboy, lalo na po kung ito ay native. Pero kung mga hybrid mga idol, ay huwag niyo pong pagkakainin. Kung gusto niyo nung mabilis yung paglaki, ay huwag niyo papakainin, lalo na po kung nasa starter feeds pa siya. Okay lang kapag nasa grower stage na kasi kung baga nakabuelo na yung kanyang laki. Ayan, so ganyan lang mga idol. Pero kung native pig mga idol, ay okay lamang po ito. Dahil yung native po ay kahit ano naman talaga yung binibigay natin pagkain. Tapos medyo matagal talaga silang lumaki dahil maliliit po silang lahi ng baboy. Kaya okay lamang na ganitong pagkain yung ating bibigay. Ayan. So yun, ganyan lang mga idol. So yun po, oh, hindi ko po kayo sinasabi, hindi ko po sinasabing gayahin nyo ito mga idol. Ito po ay sinisir ko lamang sa inyo kung gusto nyo lamang pong makatipid. Ayan, so halos malaki yung natipid natin dito mga idol dahil kung feeds po yung papakain natin, halos ay uubos tayo sa mga tatlong baboy ng halos mga tatlong kilo o mahigit pa. So ngayon ay kalahating kilo lamang po yung ating ilagay. So kaya malaking tipid po ito. Dahil po sa hindi naman po pangbenta yung aking inaalagang baboy, kung baga ay pang maintenance lamang po ito nila. Kaya ganito po yung ginagawa ko. Dahil sobrang mas mahal po yung feeds ngayon. So yan, ganyan mga idol. So kapag ganito na, durog na, tapos naihalo na nating Maigi. Ayan, so okay na yan. So pwedeng pwede natin itong ilagay o ipakain sa ating mga alagang baboy. Ayan, so ang papakainin ko nito mga idol ay native. Ayan. So yun mga idol, ito yung finished product natin. Ayan. So sana po ay nagustuhan nyo yung aking ibinahagi sa inyo. At maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Sana po ay i-like and huwag niyo pong kalimutan mag-like and share para marami pong makapanood sa aking binahagi sa inyo. So yun, maraming salamat po and thank you for watching. God bless you and bye bye.